Madilim ang gabi, ang hangin ay bumubulong sa mga lambak na parang hudyat ng mga bagay na darating. Ang Bibliya, isang aklat na kasing tanda ng sibilisasyon, ay nagdadala ng di maarok na mga misteryo. Kabilang sa mga ito, ang mga hula tungkol sa katapusan ng mga panahon. Mula sa simula ng panahon, ang mga lalaki at babae ay nananabik na naghihintay ng mga palatandaan na maghahayag ng kahihinatnan ng kasaysayan ng tao. Ngunit paano kung ang mga palatandaang ito ay nasa atin na? Si Jesus na nakaupo sa bundok ng mga olibo ay tumitingin sa Jerusalem. Ang kaniyang mga alagad na nababalisa ay nagtanong, "Guro, kailan mangyayari ang mga bagay na ito? Ano ang magiging tanda ng iyong pagparito at ng katapusan ng sanlibutan?" At pagkatapos, sa isang tinig na puno ng katotohanan at misteryo, siya ay sumagot, "Magkakaroon ng mga digmaan at alingawngaw ng mga digmaan, ang bansa ay babangon laban sa bansa, at magkakaroon ng taggutom, salot at lindol sa iba't ibang lugar." Ang mga lalaking iyon ay nakikinig, ngunit hindi nauunawaan ang buong lawak ng kanyang mga salita. Hindi nila alam na ang mga siglo ay magbubukas at na isang araw, ang hulang ito ay uulit sa kasaysayan ng may nakakatakot na puwersa. Ngayon, tinitingnan natin ang mundo at nakikita ang mga salitang ito na natutupad sa harap ng ating mga mata. Ito na kaya ang simula ng wakas? Umaalingawngaw ang tunog ng mga pagsabog sa buong disyerto. Pinutol ng mga putok ng baril ang katahimikan ng gabi. Ang mga kalalakihan at kababaihan ay tumakas na may dalang mga bata sa kanilang mga bisig, habang ang mga lungsod ay nawasak sa pamamagitan ng apoy ng digmaan. Ang sangkatauhan ay palaging may alam na salungatan, ngunit hindi tulad ngayon. Sa Mateo chapter 6, nagbabala si Jesus na makakarinig tayo ng mga digmaan at mga alingawngaw ng mga digmaan. Ngunit sinabi rin niya, huwag kayong mabalisa sapagkat ang lahat ng mga bagay na ito ay dapat mangyari, ngunit hindi pa ang wakas. Sa buong ika-20 at ika-21 siglo, ang mundo ay nasadlak sa mapangwasak na mga salungatan. Mga digmaang pandaigdig, rebolusyon, terorismo at ngayon, tumataas na tensyon sa pagitan ng mga bansa na maaaring sumabog anumang sandali.
Ang banta ng nuklear ay nakabitin na parang matalim na espada sa ibabaw ng Earth. Ang mga bansang dating magkaalyado ngayon ay may hinala na sa isa't isa. Ang mga hukbo ay naghahanda, ang mga pamahalaan ay gumagawa ng mga madidilim na plano. Lumalaki ang takot. Ang tanong na umaalingawngaw ay, ipinamumuhay ba natin ang propesiya ni Kristo? Kung ito ay mga sakit sa panganganak, gaya ng sinabi niya, ano ang susunod? Sa isang nakalimutang nayon, hawak ng isang ina ang kanyang malnourished na anak. Ang kanyang mga mata ay lumubog, ang kanyang katawan ay mahina. Sa paligid niya, ang tuyong lupa ay hindi namumunga. Ang gutom ay kumakalat na parang malupit na anino. Inihula ni Jesus na ang taggutom ay tatama sa lupa sa mga huling araw. At narito tayo sa ika-21 siglo na may milyon-milyong tao na walang makain habang tontoneladang pagkain ang nasasayang. Ngunit hindi lang gutom ang sumasalot sa mundo. May iba pa, bagay na hindi nakikita at nakamamatay. Ang mga epidemya ay lumaganap na parang apoy. Lumilitaw ang mga hindi kilalang virus na nagdadala ng pandaigdigang gulat. Ang mga ospital ay masikip, mga taong nakulong sa kanilang mga tahanan, ang takot sa hawakan, sa paghinga, sa iba. Ang sangkatauhan ay nakikipaglaban sa di nakikitang mga kaaway tulad ng inilarawan sa Bibliya. Kung ang taggutom at mga salot ay nasa atin na, gaano pa karami ang mga palatandaan para maabot ng orasan ng Diyos ang huling segundo nito? Nanginginig ang lupa, gumuho ang mga gusali. Bumuka ang lupa na parang gutom, nilalamon ang mga bahay, sasakyan buhay, nakakabingi ang ingay ng pagbagsak. Umaalingawngaw ang mga hiyawan sa mga durog na bato. At magkakaroon ng mga lindol sa iba't ibang lugar, sabi ni Jesus. At kinumpirma ng agham, hindi pa nagkaroon ng kasing dami ng lindol, bagyo at natural na sakuna gaya ng mga nakaraang taon. Ang mundo ay tila nagre-rebelde laban sa sarili nitong pagiral. Sinira ng apoy ang buong kagubatan, nilamon ng baha ang mga lungsod, sinisira ng buhawi ang lahat sa ilang segundo. Ang klima ay wala sa kontrol at walang nakakaalam kung paano pigilan ang pagkawasak na ito. Maaari ba itong isa pang senyales na may mas malaking mangyayari?
Iniwan ng isang ina ang kanyang bagong silang na sanggol. Inaatake ng isang binata ang sarili niyang mga magulang. Ang isang tao ay dumaraan ng walang pakialam sa pagdurusa ng iba. Nawawala ang pag-ibig, nagbibigay daan sa lamig, pagkamakasarili, kasamaan. At dahil laganap ang kasamaan, ang pag-ibig ng marami ay lalamig. Mateo 24:12. Ang mga screen ng cellphone ay kumikinang, ngunit ang mga puso ay malabo. Nakikita natin ang mga trahedya ng live, ngunit wala na tayong nararamdaman. Ang empatiya ay nagiging bihira. Lumalago ang kalupitan, nagyeyelo ang mundo. Isang lalaki ang nakatayo sa isang malaking entablado, nakasuot ng puti at nagpahayag, "Ako ang hinirang." Libo-libo ang pumalakpak sa kanya. Nangangako siya ng kapayapaan, kayamanan, mga mahimalang pagpapagaling. Pero sa likod ng ngiti mo, may daya. Binalaan tayo ni Jesus tungkol sa mga huwad na propeta at sila ay nasa lahat ng dako. Nagbebenta sila ng mga walang laman na pangako. Ginagamit nila ang pangalan ng Diyos para yumaman. Minamanipula nila ang mga tao. Sino ba talaga ang nagsasabi ng totoo? Sa loob ng halos 2,000 taon, hindi umiral ang Israel bilang isang bansa. Ngunit noong 1948, may nangyaring hindi kapani-paniwala. Natupad ang hula at muling isinilang ang Israel. Sa Ezekiel 37, sinabi ng Diyos na ibabalik niya ang kanyang mga tao sa kanilang lupain at dinala niya ito, ngunit ito ay isa lamang sa mga palatandaan. Sapagkat, ayon sa kasulatan, ang Jerusalem ang magiging sentro ng mga huling pangyayari sa sangkatauhan. Bago ang wakas, isang huling hula ang dapat matupad, at ang ebanghelyong ito ng kaharian ay ipangangaral sa buong mundo bilang patotoo sa lahat ng mga bansa. Kung magkagayon ay darating ang wakas. Mateo 24:14. Ngayon, hindi kailanman naging mas madali na dalhin ang salita ng Diyos sa bawat sulok ng planeta. Ang social media, live na broadcast, apps, lahat ay tumuturo sa katuparan ng propesiya na ito. Nasa countdown na ba tayo? Isang figura ang lumitaw sa entablado ng mundo, charismatic, maimpluwensya. Nagdadala siya ng mga solusyon, pinagkakaisa nito ang mga tao. Ngunit sa likod ng kanyang maskara ay naroon ang pinakamalaking panlilinlang sa kasaysayan. Ang Biblia ay nagsasalita ng isang panahon ng kapighatian, kung saan ang Antikristo ay mamumuno na may kamay na bakal.
Malapit na ba tayo sa sandaling iyon? Kapag ang lahat ay tila nawala, kapag ang kadiliman ay sumasakop sa earth, isang bagay na hindi kapani-paniwala ang mangyayari. Magbubukas ang langit, tutunog ang mga trumpeta, at babalik siya. Tulad ng kidlat, lilitaw si Jesus, magdadala ng katarungan, ibabalik ang lahat ng bagay. Ang tanong ay, handa na ba tayo? At ngayon gusto kong marinig mula sa iyo. Pagkatapos ng lahat ng ating nakita, ang mga tanda ng hula na natutupad na at kung ano ang darating pa, naniniwala ka ba na tayo ay nasa huling panahon? Sumulat dito sa mga komento, gusto kong malaman ang iyong opinyon. Ang iyong komento ay napakahalaga. Gumawa tayo ng malakas na talakayan sa paksang ito at ipalaganap ang mensaheng ito sa mas maraming tao. At syempre, kung nagustuhan mo ang video na ito, mag-iwan ng like, mag-subscribe sa channel at i-activate ang bell para hindi mo ma-miss ang susunod na content. Pagpalain ka nawa ng Diyos at makita ka sa susunod na video.